Tinig ng Diyos dapat dinggin, kahit nang ayaw pumansin. Bakit ninyo inuusal yaong aking mga utos? At bakit ang paksa ninyo ay sa tipan natutungod? Pag kayo ay tinutuwid, agad kayong napupuot. At ni ayaw na tanggapin yaong aking mga utos. Tinig ng Diyos dapat dinggin, kahit nang ayaw pumansin. Ang makitang magnanakaw ang magiging kaibigan, at kung sinong mapang-apid, siya ninyong kasamahan. Ba, mabilis ang inyong dila sa masamang sasabihin. Mabilis ang inyong dila ay sasabihin, sa inyo ay baliwala ang gawang magsinungaling. Tinig ng Diyos dapat dinggin, kahit nang ayaw pumansin. Handa ninyong paratangan maging tunay na kapatid, at kay daming kapintasang sa kanila'y nasisilip. Kahit ito ay ginawa, hindi kayo ah, alomana. Kaya naman ang akala, kayo't ako'y magkaisa. Ngunit ngayon, panahon ng kayo'y aking pagwikaan upang hindi maunawa ang ginawang kamalian. Tinig ng Diyos dapat dinggin, kahit nang ayaw pumansin.
Kaya ngayo'y dinggin ito, kayong ako'y hindi pansin. Kapag ako'y di dininig, kayo'y aking wawasakin. Wala kayong maaasahang magliligtas sa hilahil. Ang parangal na nais ko na sa aking ihahain ay handog ng pagsalamat, pagpupuring walang maliw. Akin namang ililigtas ang lahat na masunurin. Tinig ng Diyos dapat dinggin, kahit nang ayaw pumansin. Tinig ng Diyos dapat dinggin, kahit nang ayaw pumansin. Amen. Alleluia, Alleluia, dinggin ninyong lahat ngayon ang tinig ng Panginoon sa loob na mahinahon. Alleluia, Alleluia.